Ang interes ng Pilipinas sa Indian artillery mechanism ay kasunod ng pagkuha nito ng 12 units ng Soltam Atmos2000, 155mm, mobile self-propelled howitzer, mula sa Israeli company Elbit Systems, noong nakaraang taon. Ang pagkuha na ito ay bahagi ng inisyatiba ng Philippines Army Artillery Regiment para i-update ang kanilang artilerya na kahusayan. Isinasaalang-alang din ng Pilipinas ang Advanced Towed Artillery Gun System, ATAGS, isang 155mm by 52 caliber towed artillery gun na ginawa ng Kalyani Strategic Systems para sa Indian Army. Ang ATAGS ay nilagyan ng mga makabagong gamit, na posibleng gawin itong isang praktikal na pagpipilian para sa Philippines Army Artillery Regiment upang dagdagan ang lakas at kakayahang umangkop nito sa artilerya. Ang ATAGS ay isang 18-ton towed artillery gun na nangangailangan ng 6 hanggang 8 miyembrong crew. Ang mga kakayahan sa elevation nito ay servo-controlled, mula -3 degrees hanggang positive 75 degrees, at nagtataglay ito ng servo-controlled na traverse range na positive-negative 25 degree, na sumasaklaw sa 25 metro radius. Ang rate ng pagpapaputok ng ATAGS ay nag-iiba mula sa 5 round sa 60 segundo para sa burst mode, 10 round sa 2 minuto 30 segundo para sa intense mode, at 60 round sa 60 minuto para sa sustained mode. Ang epektibong saklaw nito ay 48.074 na kilometro, na umaabot hanggang 52.074 na kilometro na may mga bala ng high explosive base bleed. Ang isang ramjet-propelled artillery shell ay nasa yugto ng pag-unlad, na naglalayong itulak ang saklaw na lampas sa 60 kilometro. Ang baril ay may kasamang all-electric drive, mga sopistikadong tool sa komunikasyon, at isang automatikong command at control mechanism. Mayroon din itong kakayahang direct fire para sa mga operasyon sa gabi. Ang ATAGS ay ginawa upang maging tugma sa mga C3I system, lalo na ang Artillery Combat Command and Control System, ACCCS, na tinatawag na Shakti.